Hello po mga kapiks, good morning. It's me again, Mama Piks. Welcome sa YouTube ni Piks Vlog. So ayan, today video mga kapiks, ngayong araw is holiday po dito. So walang pasok. Yung mga bata din walang work din po kasi Bonifacio Day. So pagkakalam ko po, yung Bonifacio Day is sa ano po sa November thirty. Di ko po alam ba't na-move or na-advance. Ngayong twenty-seven po yung Bonifacio Day. So ayan mga kapiks, katatapos ko lang pong maglaba and yun ho, nakapagsaing na po ako din ng kanin. So ayan, medyo madami-dami po yung labahan ko kasi hindi pa ako nakapaglaba siguro ng ano, five days. Parang nano po, natambakan po ako ng mga labahan. So ayan mga kapiks, ito po yung labahan ko. Yan, maganda po yung sikat ng araw po ngayon dito sa amin mga kapiks. Charan! So yan po yung aking mga labahan. Or nilabhan ko po kanina. Yan, mga punda po kasi. <laughs> Wala pa po akong masyadong ano, pampalit sa mga punda. Yung iba po hindi po kumakasya sa unan namin. Yan, yung labahan ko. Then yung ano po, school uniform ng mga bata. Ngayon ko lang po nalabhan. Ang init-init po ngayon dito. May part naman din po na ano, ma-, parang makulimlim. At so ayan mga kapiks, um, ano pala dito, before po sa aming ano, likod, may mga nakaimbak po dito na mga kahoy. So ngayon po wala na. Pinakuha ko po sa ano ko, you know, brother-in-law ko, pinatanggal ko po dyan. Then yung dito din po sa dingding namin may mga ano po before dito mga ano, um, bottle. So yung nakalagay po dyan dati, nandun na po, doon ko po nilagay or pinalagay sa, sa brother-in-law ko. So kaso po ano, winawalisan po dito, maya-maya, yung mga ano, manok. Kinakalat po yung ano, yung mga lupa. So yan po si Ate Ezra, walang pasok. Nandyan naman siya ulit ngayon sa duyan. Yan ho mga kapiks, uh, may kanin na po kami. So yung iisipin ko lang po ngayon is yung ulamin namin ngayong tanghali. So yan, kahapon po linggo. So sila mama naligo po ng dagat din. Yung dalawa ko po hindi po nakasabay or nakasama dahil hiniram po ni Ronald yung motor dahil pumunta po siya sa, sa, sa pabahay kina Duday.
So, tanghali na po siya dumating, kaya hindi po kami nakasama dahil walang service. So, yung ideya ko po, um, sinama ko po sila sa downtown dahil namili po ako ng paninda ko doon. So, nung pagkagabi naman po is, ano, pumunta po kami ng MacArthur Park. So, yun naman po ulit yung mga bata is pinasyal ko doon. Siguro nakauwi na po kami mga eight na po. eight P M So, yan. Dito lang po muna tayo sa likod kasi ano, medyo mabasa pa po yung likod ko. Katapos yun, katatapos ko lang pong maglaba. Yan mga kapiks, naisipan ko pong ano, bumili lang po ako ng luto na na ulam kasi pag, pag, pag yung hilaw pa po, ako pa po <laughs> yung magluluto, gagamit pa po ng butane tsaka mga sangkap. So sa fifty pesos po, makakabili na po ako ng dalawang ulam. Hmm. Nung nasi nagre-request po si Ate Isra ng paklay. Ano? Paklay. Gusto niya dyan ng paklay. So yun mga kapiks, punta po ako ng Fustanis. Doon po ako bibili na sa ano, sa pinsan ko kasi siya po yung nagluluto ng ano doon, mga ulam na ready to eat na po. Yan, dyan ka lang muna. Bantayan mo yung ating bahay-bahayan kasi baka kunin nila. Char. So yan, yung motor po mga kapiks nandun na po sa labas. Ito lang po ako dadaan. Nasa kalsada agad tayo. Yan, init-init sa kalsada. Yan, dito na po ako sa bahay ng aking kapatid mga kapiks. So yan, dyan ko lang po muna ipapark yung motor dahil pupunta po, do, pupunta po ako doon kina mama. So yan, walang tao sa school. Hi, Mikay! Ngi!
Kain ka, Kay. Ha? Say good morning. Say good morning, Mama Anay. Bless, Mama, bless. God bless. What color of this, Mikay?
Orange.
Orange. Very good.
One.
And this one?
Five.
Black. What? Helmet. You close the door. You close the door na dali. You close na. You close. Bye-bye. Yan, si Micaela, ready na. Pupunta siya kina Mama Lu.
Mama.
Daw. Smile.
Wow.
<laughs> So, yung aming prinsesa po ang bagal maglakad.
Come here, come here. Hold, mama. Hold, mama, hold.
My dear. Hello, hello. Say hi. <laughs> Nadaan po kami sa ano, sa Lagay-Lagay Bridge.
Yari motor.
That is Lagay-Lagay Bridge. You agi-agi? Kaya di ko po pinapasok yung motor dahil sa ganitong daan. That's not icy.
Nasa man ni Mikay. Ew, mama, that's pupo.
Kirby. <laughs> Kuya.
D. D.
One.
Cat.
What's that?
Cat.
Cat. And this, what's that? What's that, Mikay? Dear, what's that?
Chicken.
Chicken! Dito na tayo sa bahay ni Mama Lu. It ouch. Wala si Mama Lu.
Yan, punta na po tayo sa bahay ng pinsan ko. Tignan po natin kung ano yung ulam niya. Yung lutong ulam na ano tinitinda. Maputik po yung daan dito. Yan po yung tindahan ni Kuya. Maliit na tindahan. So, meron po siyang vegetable lumpia. Papay, patanga daw! Yan, bawal daw umutang kasi Monday. Hindi niya alam na holiday. Yan, may langka, pansit, lumulutang, hotdog, and lumpia siya ngayon, pritong isda, and pakbet. Wow! Yung pinsan kong gwapo. Kung nakatalikod, char. <laughs> Wala ka paklay, ah?
May nakapaklay, waiting pa.
Dugay pa? Yan, mga kapiks, nakabili na pa ako ng ulam. So, ayan. Ano po yung nabili ko, paklay, tsaka lumpia. So, yan, pauwi naman pa ako mga kapiks.
Maharang ba yan din?
Yan, mga kapiks, yung binili kong paklay. So, yan yung favorite ni Ate Isra na ulam. Paklay. Maanghang po ito mga kapiks din. Vegetable lumpia.
Favorite.
Kain po tayo mga kapiks. Yan, kain po tayo mga kapiks. Pag-pray, anay, pag-pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which are about to sing for thy bounty through Christ our Lord. Amen. Daddy God, provide food for those who nothing to eat. Amen. Ginadadikit mo. Amkuan.
Hmm. Ano yung salapat lumpia?
Lumpia lang.
Kain po tayo. Ito ate. Tulad ganito, magpalak ng kutsara mausa.
Maharang. Maharang. Ang birthday ra. So guys, magkakamay la po ako. Magkakamay la po ako.
Naghugas po siya ng kamay.
Maha, mahang.
Maanghang, mahahang.
Maha. Anghang po yung sausawan namin. Makma, kuno ito. Parang sausawan niya po.
Mano.
Ano ba na?
Kain po tayo.
Ang kan, umpat na sa matan kanon. Lumpia pat.
Hindi na.
Ayaw mo nang may cheese na lumpia? Masarap naman, Pat. Masarap. Ano? Ano man ganito yan?
Mau kang kampa?
Pa.
Ya.
Kumang ka kapaya?
Mm-mm.
Diin. Tapos wala ka pa kumain ka noon.
Kaya natin malo kapag
Kasi ko, wala pa nga kaon kan on diri makanin kapaya kay maglalain it tiyan. Kung hindi ka pa kumain ng kanin, bawal mo na kumain ng papaya dahil wala pang laman yung tiyan mo.
kanin.
Ikaw na.
Ah, mama,
Ikaw natin. Ikaw natin. Stop na. Yan, natapos na po akong kumain, Chuan. Naubos na po ni Ate Isra yung paklay. Yan po yung natira. So, yan. Hanggang dito lang po muna tayo mga kapiks. Thank you for watching and see you in our next vlog. Bye-bye. Happy Monday to all!